Hi guys! Welcome back to another video. Yes, today is August 7 and pumasok na si Kuya. Super maaga na naman si Kuya. Actually, laging siya ang pinakamaaga. Laging pinakamaaga, early bird. Taray! <laughs> So, nag-start na nga rin agad yung mga activity and klase nila. So, since okay naman na yung mood niya at nakikisali na siya, iniwan ko na rin siya. Yes guys, iniiwanan ko na si Kuya Gabe. 2 to 3 hours lang naman yung klase niya kasi kailangan kong umuwi para samantalahing magligpit sa bahay at syempre si Gray sa akin pa nagla-latch. Hindi ko siya pwedeng iwanan ng matagal. Minadali ko na ngang umuwi at syempre agad-agad wala nang upo-upo, pumasok agad ako sa kwarto para ligpitin lahat ng mga tinupi ko. Kailangan ko silang ilagay sa mga kanya-kanyang lagayan. Like yan, inuna ko yung damit ni Gray since yan ang pinakamaliit, pinakamahirap ayusin. At isinunod ko naman yung damit ni Kuya Gabe. Nga pala, si Kuya Gabe ang may pinakamagulong damitan. Yes guys, kasi marunong na siyang kumuha mag-isa ng mga damit niya. At ang nakakaloko, namimili na siya ng isusuot. Sinunod ko naman yung mga damit ko. Yes guys, iilan lang naman yung mga damit ko. Halos ulit-ulit lang weekly yung mga sinusuot ko kasi syempre nandito lang naman ako sa bahay. At saka yan, yung nakikita nyong drawer na yan, yung 5 yata, ay 6 layers na drawer na maliit. Yan lang yung damitan ko. The rest, sa kanila na yan yung mga malalaking cabinets and aparador. So, ayun, tapos na ako sa mga damit ko at isinunod ko naman yung mga damit ni Daddy Edmar. Yes guys, yan yung aparador ni Daddy Edmar. Siya actually yung may pinakamaraming damit sa amin. <laughs> Pagtapos ko nga mag-ayos ng mga damit namin, ayan, sinunod ko naman yung higaan na iniwanan ko kanina. Yes guys, ngayon ko pa lang yan tutupihin. Well, actually, super aga pa naman. Mga mamis, alam nyo yan, sobrang hirap magligpit at maglinis pag nandyan yung mga kids, diba? O ayan, sinunod ko na rin yung sala. So baka nagtataka kayo bakit may mga unan sa sala. Diyan kasi kami natutulog ni Daddy Edmar. Well, lahat kami kasi sumusunod din sila sa amin. Ang bilis ng oras, 9:30 na agad. Well, mag-out na si Gabe ng 10 a.m. So, kailangan ko nang umalis para sunduin siya. So, nakarating na rin naman ako agad kasi 3 to 5 minutes walk lang naman yung school niya. Since maaga pa naman, ayan, nakipagchismisan muna ako sa mga co-parents ko. <laughs> Ayan, last activity na ni Kuya Gabe yan at sinilip ko siya. Actually, nakita na niya ako niyan kaya nagmamadali na siyang isulat yung pangalan niya. Naloka nga ako guys, kumpletong-kumpleto talaga. And yay, uwian na. Yun lang guys, salamat. Bye!